Ah, huwag mo apakan doon sa may ano. Ah, masakit. Baliw. Huwag mo apakan doon sa may bracelet. Ang sakit. Wait lang, wait lang, wait lang. Ah. Ay, naku, maagang pamasahe sa paa, guys. Ang sakit kasi ng mga paa ko kakalakad-lakad kahapon. Ah. Sige, apak ulit. Hindi naman niya kayang imasahe, i-massage. So, paapakan ko na lang. Gala pa more. <laughs> Napapala ng gala. Uh, sakit. Teka lang, boy. Ganito. Ayan, ayan. Sige, ganyan. Apakan mo. Uh, ang sakit niya, guys. Good morning, everyone. So, quick live lang. Tamang quick live lang tayo. Oh, oh, ang aga ko nagising kasi super aga ko namang nakatulog kagabi. Uh, galing kasing galaan. So, past five na kami ng hapon nakauwi. And then, pagbaba ng bus, kumain kami ng lugaw. Naglugaw muna kami. So, medyo kahit paano busog pa. And then, pag-uwi ng bahay, pahinga konti. Then, tumikam, tumikem, <laughs> tumikem, tumikim ako ng ulam na niluto nila. Uh, yung baboy na inadobo. May, ay, sinigang pala. Sinigang muna yung tinikman ko kasi may adobo sila eh. Uh, konti, guys. Siguro six, mag-six or six something ng gabi. Nakaborlog na mi. So, ang aga ko natulog. Then, aga ko rin nagising. Hello! Good morning sa one viewer. Pa-like naman po and subscribe. Uh, quick live lang guys. Maaga ko nagising kasi nagpamasahe ako ng paa. Sakit ng paa ko dahil sa gala namin kahapon. So, ayun. Tamang, tamang pahilot muna tayo ng paa dito. Masakit kasi. So, ayun. Ang aga ko. Hello po. Good morning sa four viewers.